Okay, may tanong ako para sa'yo. Paano kung yung, alam mo yon, yung pagkakaiba ng proyektong nag-take off sa isa na parang natigil lang, hindi pala dahil sa dagdag na data o kaya isa pang meeting, kundi dahil sa isang skill, isang kakayahan na pwede mong simulang hasain. Ngayon din.
Hmm, interesting na tanong.
Kasi harapin natin, ang gulo ngayon, di ba? Sobrang daming impormasyon. Tapos ang daming opinyon, ang ingay online, offline. Minsan ang hirap na talagang malaman kung ano ba yung totoo o kaya alin ba yung tamang daan.
Nakakalunod minsan, no? Yung feeling na ang dami mong binabasa, naririnig, pero parang lalo kang um, nalilito kung ano ba talagang dapat gawin.
Exactly. Nakakalunod.
At dito nga, dito pumapasok yung konsepto na to, yung discernment. O sa Tagalog siguro, yung mas malalim na kakayahang kumilates.
Kumilates. Okay.
Oo, hindi simpleng pag-scan lang ng info ha. Ito yung kakayahang umunawa talaga. Hindi lang kung ano yung nasa harap mo. Pero mas importante, bakit ba ito nangyayari? At um, paano ka ngayon pipili ng kilos o desisyon na tunay na magpapausad sa'yo o sa team mo? Halimbawa,
Tama. Alam mo, napakaganda ng mga material na na-share mo. Kasi dito mismo umiikot yung usapan eh. Tinutukoy nga doon na ito raw ay wisdom applied, karunungang isinasabuhay.
wisdom applied. Ganda nun.
Oo, hindi lang alam, ginagawa. At um, importante rin sigurong banggitin, no? Yung source materials natin may Christian perspective siya. Pero sa paghimay natin dito mamaya, makikita mo rin kung paano yung mga prinsipyo ay sobrang practical din pala sa pamumuno, sa araw-araw na desisyon, kahit ano pa yung paniniwala mo.
Ang himayin yung mga ideyang to para bigyan ka ikaw na nakikinig ng mas malinaw na um, pananaw at mas matibay na kumpiyansa sa mga pagpapasya mo.
Mula sa kalituhan.
Oo, mula sa kalituhan na madalas nating maramdaman, papunta dun sa mas panatag na kumpiyansa. Gamit nga itong kakayahang kumilates.
Okay, sige. Simulan natin sa ano, sa ugat ng problema. Bakit ba natin to kailangan? Bakit critical ang kakayahang kumilates, lalo na ngayon?
Well kasi,
Kasi marami sa atin, um, aminin man natin o hindi, parang tinatrato natin yung decision making na parang math problem lang, di ba?
oo, parang formula.
Ipunin yung data, tignan kung anong ginagawa ng iba, tapos calculate. Sana tama yung resulta. Pero bakit kahit ang gagaling na ng mga team o ng mga tao, sumasablay pa rin minsan?
May mga common na bitag kasi based dun sa mga binasa natin. Tatlo yung uh, madalas nating mahulugan. Una, yung tinatawag na analysis paralysis.
Ah, pamilyar yan.
Oo, di ba? Imbes na luminaw yung isip mo dahil sa dami ng data at opinyon, Nagiging sanhi pa to ng mas maraming debate, mas maraming pagdududa, at ang ending, hindi ka makakilos. Parang natitigilan ka sa dami ng anggulo.
Nako, guilty. Minsan gusto mo one hundred percent sigurado ka bago ka gumalaw. Ano yung pangalawa? Kasi hindi lang sobrang data ang problema, tama. Minsan yung kakulangan din o maling paggamit.
Tama ka dyan. At dito papasok yung pangalawang bitag. Ito yung over-reliance sa intuition o kaya sa opinion ng karamihan.
Ay yung gut feel o yung sabi nila.
Oo, yun nga. Mabilis kasi yung gut feel, di ba? O kaya yung sumunod na lang sa uso, sa popular. Yung tinatawag na groupthink.
Groupthink. Okay.
Ang problema lang, itong mga shortcuts na to, bagamat mabilis sila, um, madalas din silang magkamali. Sa sistematikong paraan pa nga minsan. Hindi porket mabilis o maraming may gusto, e tama na yung direksyon.
Gets ko. So, yung una, sobrang pag-iisip, paralysis. Yung pangalawa, parang kulang sa pag-iisip o sunod lang sa iba. Ano yung pangatlong bitang? Parang mas mabigat yata to.
Ito. Oo. Ito yung pagsasantabi sa etika at prinsipyo.
Ouch!
Yung ang nagiging tanong na lang madalas ay, legal ba to? O kaya makakatipid ba tayo dito? Efficient ba? Imbes na isaalang-alang din yung mas malalim na tanong.
Tulad ng
Tulad ng, tama ba ito? Makatarungan ba? Ano yung long-term effect nito sa tiwala, sa dignidad ng mga tao, sa reputasyon natin? Yung etika kasi, minsan, nagiging checkbox na lang.
imbes na pundasyon.
Imbes na pundasyon ng desisyon. Exactly.
At kapag nahulog tayo sa mga bitag na yan, ano raw yung result usually? Nabanggit sa sources mo, parang cycle siya eh. Naaantalang aksyon?
Oo, delayed actions, tapos nasisirang tiwala within the team or sa clients.
Mga oportunidad na lumilipas lang, sayang.
Sayang talaga. Lalo pa ngayon, grabe yung bilis ng pagbabago, di ba? Sa tech, tulad ng A I na biglang sumulpot saan-saan, sa market, sa dami ng info, parang lumiit talaga yung space, yung margin for error.
Totoo, mas mahalaga na tama yung desisyon mo agad.
At may tunay na cost talaga, may kabayaran, ang hindi paggamit ng discernment. Hindi to abstract lang. Ito yung mga maling hires na nagagawa, mga proyektong nalulugi, mga team na nawawalan ng gana.
Yung moral bumabagsak.
Oo, kasi pakiramdam nila, hindi pinapahalagahan yung tama. O mga strategy na ang ganda sa papel, pero pagdating sa reality, bigo, hindi tumutugma.
Okay, so malinaw na yung bakit kailangan natin to. Crucial siya. Ngayon yung tanong, paano? Dito na siguro papasok yung framework na inilatag sa mga material. I-unpack natin to. May practical na balangkas daw, apat na hakbang para gumabay sa atin.
Oo, apat na hakbang. Para yung desisyon mo, hindi lang basta tama, kundi mabuti at naaayon.
Pwede mong isipin to na parang kompas o kaya checklist bago ka gumawa ng malaking hakbang.
Compass. Okay. Ano yung apat na to?
Magkakaugnay sila. Katotohanan, truth.
Okay, truth.
Tapos, kabutihan, goodness.
Goodness.
Pangatlo, tamang panahon, timeliness.
Timeliness. Makes sense.
At pang-apat, pagkahanay sa prinsipyo, alignment, godliness.
Alignment or godliness. Okay? Isa-isahin natin. Simulan natin sa una, yung pundasyon. Katotohanan.
Step one. Katotohanan. Dito, ang tanong, ano ba talaga ang totoo? Ano yung real situation?
Hindi yung akala natin o yung sabi-sabi.
Exactly. Ano yung concrete, yung verified na impormasyon? Kumpara sa mga hula lang, opinion, assumptions, dito kailangan nating maging parang investigador.
Okay, detective mode.
Oo, ano yung sure na alam natin? Ano yung haka-haka pa lang? Paano natin ma-verify? Critical dito yung ihiwalay mo yung data sa interpretation.
Ah, importante yan. Pwede magbigay ng example?
Halimbawa, um, data. Bumaba ang benta ng ten percent this quarter. Yun yung data. Interpretation, kasi tamad si Agent X.
Ah, okay. Malaking talon yun.
Oo, interpretation pa lang yan o hula hanggat walang mas matibay na ebidensya na nag-uugnay. Kaya isa sa mga red flags na binabanggit doon ay yung pagdedesisyon based lang sa kwento o kaya sa iisang numero lang tulad ng isang K P I.
K P I, Key Performance Indicator, yung mga sukatan sa negosyo.
Oo, kailangan ng mas malawak at saka beripikadong pagtingin sa katotohanan. Verify muna.
Okay, klaro. So, ihiwalay ang data sa interpretasyon. Mahalaga yan lalo na ngayon sa dami ng fake news, A I-generated content. Kailangan talaga maging mapanuri sa katotohanan. Okay, na-establish na natin ang facts. Ano kasunod?
Step two. Kabutihan, goodness.
Kabutihan.
Dito, ang tanong naman, ano ang itsura ng mabuti dito? Hindi lang para sa sarili mo o sa team mo, kundi para sa lahat ng apektado ng stakeholders.
Paano natin to susuriin? Medyo subjective kasi pakinggan yung mabuti.
Well, hindi lang siya basta feeling na mabuti. Kailangan nating tanungin, sino ba yung makikinabang dito sa desisyon na to? Pero sino rin yung posibleng mapinsala o maapektuhan negatively?
Ah, okay. Consequences.
Oo. Ano yung mga long-term effects nito? Sa mga empleyado, sa kliyente, sa community. Pinangangalagaan ba nito yung dignidad ng tao? Yung tiwala, Yung pangmatagalang kalusugan ng organisasyon o ng relasyon.
Gets ko. So mas malawak na impact.
Oo, at isang red flag dito ay yung mga tinatawag na false wins. Yung mga desisyon na parang panalo ka in the short term, may kita agad or advantage, pero sinisira naman pala yung morale ng team mo o yung tiwala ng customer mo sa katagalan.
Ah, hindi pala tunay na panalo yon.
Hindi tunay na kabutihan.
Okay. So, inalam na natin ang katotohanan, truth, sinuri ang kabutihan, goodness, parang okay na. Pero may isa pang factor, timing, di ba? Kailan ba dapat kumilos? Dito papasok yung step three, tamang panahon, timeliness.
Oo, critical to. Kasi isang desisyon, kahit patotoo at mabuti siya, pwedeng maging mali pa rin kung ginawa sa maling oras. Timing is everything minsan.
Paano tinatimbang yan?
Kailangan mong i-weigh ano? Ano yung risk o benefit ng paghihintay pa? Baka may kailangan pang linawin, may kailangan pang ihanda, may darating pang info. Pero sa kabilang banda, ano rin yung risk o benefit ng pagkilos ngayon? Baka may mawawalang opportunity. O baka mas lumalala pa yung problema kung magpapatumpik-tumpik ka pa.
Yung balance ng speed versus certainty?
Yon, kailangan mong i-discern yung balance na yon.
At ang red flag dito siguro, bukod sa analysis paralysis na nabanggit kanina, ay yung kabaliktaran, yung pagmamadali naman ng walang sapat na basehan.
Tama, parehong delikado. Yung sobrang paghihintay sa perfect moment na hindi naman dumarating. At yung padalos-dalos na pagkilos dahil lang sa pressure o sa excitement perhaps. Kailangan ng pagkilatis. Sapat na ba yung info? Sapat na ba yung paghahanda? O kailangan na talagang umaksyon?
Malinaw. Katotohanan, kabutihan, tamang panahon, tatlo na. At yung pang-apat, na parang nagbubuklod sa lahat. Pagkaanay sa prinsipyo, alignment with godliness. Step four. Paano to naiba dun sa kabutihan, goodness? Medyo magkalapit pakinggan.
Magkalapit sila, pero may nuance. Kung yung kabutihan, mas nakatingin sa epekto sa labas, sa iba. Itong pangapat, mas tumitingin sa loob, sa pagiging tapat natin sa kung sino tayo, sa ating mga pinaninindigang halaga, sa ating misyon, sa ating identity.
Ah, consistency.
Oo, consistency and integrity. Para sa mga sumusunod sa Christian perspective ng source, very direct yung tanong. Ang desisyon bang ito ay nagpapangarang sa Diyos? Umaayon ba sa kanyang mga prinsipyo at salita? Pero pwede itong isalin sa mas general na tanong para sa lahat.
Umaayon ba to sa core values ng organisasyon nyo? Sa personal convictions mo? Sa mga prinsipyo ng integrity, stewardship, social responsibility na pinaniniwalaan mo o ng kumpanya?
Kumbaga, ito yung check kung naglalakad ba tayo ng ating salita, walk the talk. Mga tanong dito, siguro, um, kung malaman to ng publiko, mapapanindigan ba natin? Ito ba sumasalamin sa mga pangako at tungkulin natin?
Eksakto. Yung mga tanong na yan. At ang malinaw na red flag dito ay yung anumang desisyon na isinasakripisyo yung integridad para sa expediency. Yung para mas mabilis o para sa pansariling kapakanan. Yung mga shortcut na lumalabag sa pundasyon. Dito talaga nasusubok yung karakter eh.
Grabe! Apat na gabay na tanong. Totoo ba? Mabuti ba? Napapanahon ba? At nakaayon ba sa prinsipyo? Magandang framework to. Hindi siya formula na A plus B is equal to C, ano? Hmm. Kundi mga tanong na nag-uudyok sa'yo na mag-isip ng mas malalim.
At hindi rin siya laging linear, di ba? Pwedeng balik-balikan mo yung mga tanong na yan habang lumilinaw yung sitwasyon. Minsan, sa pagtatanong mo about sa kabutihan, may bago kang matutuklasan ng katotohanan.
Oo nga, no? Dynamic siya. Okay, para mas maging konkreto to, gamitin natin sa isang halimbawa. May binigay na senaryo doon sa source mo eh, tungkol sa isang manager na nahaharap sa parang magkasalungat na data tungkol sa performance ng isang empleyado.
Oo, ganda ng example na yan. Ganito yung sitwasyon. Si team member A, tatlong buwan nang bumababa yung quantitative output niya. Let's say sales numbers niya. Okay? Consistent yung pagbaba. Pero, kasabay nito, yung qualitative feedback naman, yung mga sinasabi ng mga katrabaho niya, ng mga kliyente, puro positibo.
Ah, conflict nga.
Oo, sinasabi na napaka-creative daw niya, effective leader sa mga projects, at sobrang helpful sa mga bagong kasama. So bilang manager, ano gagawin mo? Bagsak yung numero, pero ang ganda ng feedback.
Ang hirap niyan. Sige, daanin natin sa apat na hakbang. Unahin natin, katotohanan.
Okay, sa katotohanan, hindi lang titingin sa numero. Yung manager mag-iimbestiga. Anong specific metrics ba yung bumaba? Gaano kalaki yung binaba? May nagbago ba sa way ng pagsukat o sa trabaho niya mismo?
Research muna.
Oo, dun sa example sa source, lumabas sa imbestigasyon ng manager na yung pagbaba ng numero kasabay pala ng pag-implement ng bagong system or tool na pinag-aaralan pa lang ng lahat. Normal na may adjustment period. At eighty, nabigyan din pala si team member A ng dagdag na responsibilidad, mag-mentor ng mga bagong miyembro.
Ah, importanteng context yun.
Oo. At yung mentoring na yun, hindi nasusukat ng kasalukuyang K P Is nila. So hindi pala simpleng bumaba ang performance, may dahilan, may ibang nangyayari.
Okay, gets. Context is key sa katotohanan. Sunod, kabutihan.
Ano ang mabuti para sa lahat?
Action. Tapos, yung mga mini-mentor niya, ano ang epekto sa kanila? Nakita na talagang natututo sila, nagiging productive.
So may positibong ripple effect yung mentoring.
Meron. Yung effort na nailipat niya from yung dating sinusukat na task papunta sa mentoring, nagbubunga pala ng kabutihan para sa team at sa long-term health ng company, kahit hindi agad kita sa spreadsheet. So ang mabuti dito ay yung kabuuang impact, hindi lang yung isang numero.
Makes sense. Pangatlo, tamang panahon. Kailangan ba ng K O agad? Warning?
Dahil nga hindi naman critical yung sitwasyon, hindi apektado ang kliyente at may positive na nangyayari sa mentoring, napag-isipan ng manager na hindi kailangan magmadali, hindi kailangan ng immediate punitive action.
Okay, so ano yung naging action?
Ang naging decision doon sa example ay um, mag-develop ng targeted support plan. Tulungan si team member A sa bagong sistema at pag-aralan kung paano pwedeng i-adjust yung performance metrics para ma-recognize at maisama yung mahalagang contribution niya sa mentoring. Bigyan ng time to adjust and support.
Ganda. Hindi nag-jump to conclusions. At panhuli, pagka-align sa prinsipyo. Paano to pumasok?
Tinanong ng manager yung sarili niya, ang desisyon ko bang to nagpapakita ba ng pagpapahalaga sa kakayahan ng empleyado at sa commitment ng kumpanya sa people development na isa sa values nila? Imbes na i-pressure siya dahil lang sa numero, ang ginawa ay pag-offer ng role refinement, ng recognition sa mentoring efforts niya.
So naging consistent sa values?
Oo, mas naka-align sa declared values ng kumpanya. At ang effect pa, nagpalakas pa ng moral, hindi lang ni team member A, kundi ng iba pang nakakita.
Wow, napakagandang example nun. Kitang-kita mo talaga kung paano yung proseso nagbunga ng solusyon na mas makatao, mas makatotohanan, napanahon at may integridad, kumpara kung numero lang yung tiningnan. Parang from data-driven lang, naging wisdom-driven.
Totoo. May isa pang halimbawa na binanggit doon. Ito naman classic, galing sa Biblia. Pamilyar siguro yung iba sa kwento ni Moses at ng biyenan niya si Jethro.
Sa Exodus eighteen?
Ah, oo. Yung nagbigay ng advice si Jethro.
Yon nga. Nakita kasi ni Jethro na si Moses, buong araw, umaga hanggang gabi, nakaupo lang. Siya lang mag-isang humahatol sa lahat ng kaso at usapin ng mga Israelita. Sabi ni Jethro, hindi maganda yan.
Overwork si Moses at bottleneck din sa mga tao.
Oo, hindi sustainable. At ang ganda, nagbigay si Jethro ng napaka-practical na payo, hindi lang puna.
Ano yung payo niya ulit? Sabi niya, basically, mag-delegate ka. Magturo ka ng kautusan, pero pumili ka ng mga taong may kakayahan. May takot sa Diyos, tapat, hindi sakim.
Sila yung humatol sa mga pangkaraniwang kaso. Ikaw na lang, Moses, yung haharap sa mga pinakamabigat na usapin.
Napaka-sound na management advice. At ang interesting, si Moses nakinig. Ano ang pinapakita nito about discernment, lalo na sa pakikinig sa payo ng iba?
Isang key point dyan, kahit si Moses na, alam mo yun, direct line kay God, bukas siyang nakinig sa observation at payo ng biyenan niya. Pero hindi ito blind obedience. Ginamit niya yung discernment para kilatisin yung payo. Dito na naman yung four steps implicitly. Ito ba'y totoo?
Oo, may problema nga sa sistema.
Ito ba'y mabuti?
Oo, makakabuti sa kanya, sa tao, sa justice system nila.
Ito ba'y mapanahon?
Oo, kailangan na ng pagbabago.
At ito ba'y nakaayon sa prinsipyo?
Oo, hindi labag sa kalooban ng Diyos. In fact, makakatulong pa sa pagpapatupad nito.
So, sinuri niya pa rin yung payo gamit yung principles of discernment.
Oo.
Nang makita niyang check lahat, ipinatupad niya. Pinapakita nito na ang discernment hindi lang para sa sarili mong ideas, pati sa matalinong pagsala at pagtanggap ng input mula sa iba. Kailangan ng wisdom to receive wisdom.
Ganda nung point na yan. Ang discernment kailangan din ng humility para makinig. Ngayon, um, nabanggit din sa sources mo kung bakit itong kakayahan na to lalong magiging mahalaga sa hinaharap.
Oo, especially sa context ngayon ng mabilis na pag-unlad ng A I, Artificial Intelligence, at saka yung tila paglaganap ng tinatawag na post-truth environment. Medyo nakaka-worry.
Post-truth? Yung parang mas importante na yung pakiramdam kaysa sa facts?
Medyo ganon. Yung A I kasi, kaya niyang mag-process ng data at magbigay ng recommendations sa paraang hindi natin laging fully naiintindihan yung bakit. Paano natin malalaman kung yung suggestion ng A I, sabihin na natin sa business strategy, ay ethical ba? Kabutihan prinsipyo? O kung yung info na binibigay niya ay accurate nga ba? Katotohanan.
Tapos, isabay mo pa yung kultura na minsan parang subjective na lang ang katotohanan.
Paano ka mananatiling nakatapak sa kung ano ang totoo at tama?
Mahirap.
Dito talaga papasok ang halaga ng discernment, yung kakayahang magtanong ng malalim gamit yung apat na hakbang, lalo na yung paggiit sa katotohanan laban sa kasinungalingan o maling impormasyon, at yung paninindigan sa kabutihan at pagkahanay sa prinsipyo kahit hindi yun ang madali o popular. Ito yung magiging anchor natin, magbibigay ng katatagan sa gitna ng pagbabago at kalituhan.
Anchor, magandang term yun. So, kung ganun siya kahalaga, paano natin to lilinangin? Hindi naman to parang magic na bigla mo na lang makukuha, do ba kasanayan to?
Tama, isang disiplina, kailangan laging hinahasa. At based dun sa Christian perspective ng source materials, may ilang mga susi.
Una, yung pundasyon daw talaga ay yung malalim na personal na relasyon at pagdepende sa Diyos.
Paano yun nagiging practical?
Well, kasama dyan yung regular na pag-aaral ng kanyang salita ng Biblia bilang gabay sa katotohanan at prinsipyo. At sa pananalangin, hindi lang para humingi, kundi para makinig din, maging sensitibo sa kanyang gabay.
Okay. Personal connection and guidance. May iba pa bang nabanggit bukod dyan?
Meron. Mahalaga rin daw yung pagiging bahagi ng isang mapagkakatiwalaang komunidad. Mga taong pwede mong hingan ng matalinong payo, tulad ni Jethro kay Moses. Mga taong pwedeng mag-challenge sa mga blind spots mo at mag-hold sa'yo ng accountability.
Community and accountability. Hindi ka nag-isa.
Oo. Kasama rin dyan yung pagpapakumbaba, humility. Yung pagkilala na hindi natin alam ang lahat. Kailangan natin ng tulong at gabay. At panghuli, binibigyang diin din yung importansya ng pag-integrate, parang symphony daw.
Symphony ng ano?
Ng pananampalataya, ng rason, yung ating pag-iisip, analysis, at ng karanasan. Hindi sila magkakalaban, magkakatuwang sila sa pagkilatis. Kailangan mo ng faith para sa mga bagay na hindi pa klaro, ng reason para sa masusing pag-aaral, at ng experience para matuto at umunlad.
Faith, reason, experience. Working together. Ganda. So, habang papalapit tayo sa dulo ng ating pagsusuri, ano kaya yung pinakamahalagang takeaway para sa'yo na nakikinig ngayon? Itong kakayahang kumilates, itong discernment, parang higit pa siya sa paggawa ng lang mas magandang desisyon, ano?
Oo, mas malalim pa doon. Ito ay tungkol sa paghumbog mismo ng ating kakayahan, na makita yung mas malalim na katotohanan, yung kabutihan, yung kahulugan sa mga sitwasyong hinaharap natin.
Mula sa surface level, papunta sa mas deep na understanding.
Yon, at ito yung nagiging tulay mula sa pagkalito, pagkabalisa, papunta sa isang klase ng kumpiyansa. Hindi yung mayabang na kumpiyansa ha, kundi yung tahimik, matatag na kumpiyansa na nakaangkla sa matibay na pundasyon, sa katotohanan, sa kabutihan, sa tamang panahon at sa pagkahanay sa prinsipyo.
Wisdom applied. Karunungang isinasabuhay.
Wisdom in action.
Iyon mismo. Kaya siguro, bilang panghuling hamon na rin o paanyaya sa iyo na nakikinig, meron ka bang desisyon ngayon, malaki man o maliit, na pinag-iisipan mo?
Hmm.
Subukan mong ilapat. Kahit bilang mental exercise lang muna, yung apat na tanong na gabay natin. Ano ang katotohanan dito? Ano ang kabutihan? Ito ba ang tamang panahon? At nakaayon ba to sa prinsipyo?
Ano kaya ang posibleng luminaw o magbago sa pananaw mo?
Kung dadaanin mo siya sa prosesong yon, pag-isipan mo, baka sa simpleng pagsasanay na yan, masimulan mo na yung paglalakbay mula sa kalituhan patungo sa kumpiyansa.